Pinabulaanan ng dating aktres na si Ellen Adarna ang mga kumakalat na balita na umano'y si Sarah Lahbati ang dahilan ng hiwalayan nila ni Derek Ramsay. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinakita ni Ellen ang kanilang pag-uusap ni Sarah Lahbati kung saan malinaw na tawang-tawa lamang sila sa isyung kumakalat na chismis ni Ogie Diaz. Sa screenshot na ibinahagi ni Ellen, makikitang nagpadala ng mensahe si Sarah upang ipabatid ang tungkol sa chismis na siya raw ang dahilan ng hiwalayan nila ni Derek. Ayon kina Sarah at Ellen, wala itong katotohanan at natatawa na lamang sila sa pagkakaimbento ng naturang kwento. Ang chismis kasi ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel, nagkaroon daw ng hindi pagkakaunawaan sina Derek at Ellen matapos umanong hikayatin ni Ellen ang asawa niyang si Derek na bumili ng bahay sa isang subdivision na nagkakahalaga ng five hundred million. Si Sarah Lahbati raw ang nagkukumbinsi kay Ellen na bilhin ang bahay na tila gumaganap umano'y bilang ahente. Ibig sabihin, nangungumisyon raw si Sarah ayon kay Ogie at sa kanyang source. Binanggit din ni Ogie Diaz na ayon sa kanyang source, posibleng may kaugnayan din sa issue ang umunoy pagtira ng dating kasintahan ni Derek Ramsay na si Andrea Torres na bagay na sinasabing hindi raw nagustuhan ni Ellen. Ngunit tila walang katotohanan ang mga paratang matapos ibahagi ni Ellen sa kanyang Instagram ang screenshot ng kanilang pag-uusap ni Sarah Lahbati kung saan tawang-tawa lamang sila sa mga remix ng kwento. Sa mensahe ni Ellen kay Ogie Diaz, sinabi niyang wala siyang binabalak na bilhin ang naturang bahay at hindi raw house agent si Sarah. Mama Ogs, klaruhin lang natin pag sure sa imong source. Tawang-tawa kami ni Sarah sa'yo. Laro ka, if I wanted to buy a house so bad, bilhin ko myself and hindi house agent si Sarah. Wala sa skill set niya yan. Ano na, grabe ang remix ng stories, kakaloka. Yan mga kachika, abangan natin kung ano ang reaksyon ni Ogie Diaz sa pag-react ni Sarah Lahbati at ni Ellen Adarna.